Okay, good morning mga pari. Ito, may problem na naman tayo dito eh. Ito pala yung sanhi ng maingay na tunog pag maandar tayo. Akala ko kung ano-ano pa yung pinayos natin. Ay, may kumakalog oh. Yan yung nasa gitna ng muffler, yung parang bakal na may butas-butas. Kaya pumunta kagad tayo rito kay Oliver Autoworks, yung nagagawa ng muffler dito sa Talavera, Nueva Ecija. Inabutan na tayo ng ulan, kakahintay sa pagbagawa. Pangalawa kasi tayo sa pila kaya hindi kagad na isalang. Ito, pangalawang sampa na to dito eh. Yung una, nagpaayos ako ng pipe kasi tumatama sa chassis yung pipe niya. So, hindi namin napansin na may problem pala yung mismong muffler. Sunog na yung element na tinatawag, yung may tubo na butas-butas, tsaka sunog na rin tong fiber. Ito, para sure na matibay na, nag-fabricate na lang ng element na stainless para di na masisira. Tingnan natin kung magbabago yung tunog ito, mas gaganda ba o mas matibay talaga yung pag ganito. Yan, after matapos yung element na fabricated, lalagyan na ngayon ng fiber na or wool na tinatawag. Pero mas okay daw to, ginagamit ito sa high temperature eh. So malaman natin. Malaman natin pag nag-sound check tayo mamaya. Sabi ni Kuya, pwede naman daw gumamit ng element o yung tubo na may butas-butas na ready na. Kaso baka masira lang din daw kasi merong popcorn tsaka pops and bangs tong kotse natin. Kaya nag-fabricate na na siya. Yeah, malapit na matapos. Tapos nang siksik yung mga wool. Tinatakpan na lang yung mismong muffler. Then susukatin na mamaya yan sa mismong kotse. Isa to sa pinakamahirap na part, yung magsukat ng tambucho kung sentro ba o hindi, kasi ilang beses na ako nagpagawa, hindi talaga masentro. Kahit pang limang beses na yata to, hindi pa rin talaga sentro eh. Laging paling eh. Yan, ito yung tunog ng idle niya, ng mismong muffler. Walang bomba, pakinggan lang natin. Ito naman pag may kasamang bomba. Ayan, napansin ko lang na mas umingay yung tunog ng muffler natin. Medyo tunog parang bubbles. Medyo mas tumutong eh. Ito, pakinggan natin yung sound niya kapag maandar na siya ng mabagal. Ano sa tingin niyo, mas okay ba yung ganun tunog? O palit na lang tayo ng panibagong muffler?